Alden Richards at Julia Montes may kanya-kanya ng pananaw sa mga nanlolokong karelasyon. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, naglabas ng kani-kanilang opinyon sina Alden Richards at Julia Montes tungkol sa mga taong nanloloko sa kanilang karelasyon. Ayon kay Alden, hindi na dapat pang patagalin ang relasyon kung nag-cheat o nanloko na ang isang tao sa kanilang karelasyon. Sinabi pa ng aktor na kapag pinasok umano ang isang relasyon, alam na dapat ng bawat isa ang responsibilidad at commitment sa partner. Ngunit para naman kay Julia, walang perpektong relasyon at sa isang relasyon umano, hindi daw niya nilalahat pero baka raw dalawa naman ang nagkamali. Hindi umano necessarily na kapag nagkamali ay hihiwalayan na agad. Minsan umano ay baka pwede mo ring tanungin ang iyong sarili kung noong time na iyon na nangyari ang cheating ay may pagkukulang daw ba kaya ang isang partner kaya nagloko ang isa? Pero kung wala naman umanong pagkukulang ay doon na mag-iiba ang kwento. Masasabi lamang daw niya na cheating kapag ilang beses nang inulit, pero kapag nagkamali at nadapa, ang mindset niya raw ay kapag nadapa ba ang isang tao, sino ang gusto magtayo sa kanya, ibang tao o ikaw mismo na partner? Bagamat noong una ay sinabi ni Alden na hiwalay agad, ngunit dahil sa sinabi ni Julia kung kaya't nagbago ang isip nito. Ayon kay Alden, tama ang sinabi ni Julia na kung nadapa ang iyong partner, dapat bang hayaan itong itayo ng iba? Sinabi pa ng aktor na mas mabuting gawin ang lahat ng kayang gawin at kung hindi talaga nag-workout ay doon na lang hiwalayan para wala na rin regrets sa iyong parte.